Ma'am.
Upo ka. Ikaw ba si Princess Pascual, yung anak ni Dado?
Opo.
Itinawag ka na sa akin ng tatay mo. Alam ko na rin lahat ng nangyari sa'yo. Huwag ka mag-alala. Maayos ang facility na to. Hindi kita pababayaan.
Salamat po.
Tsaka sabi ng tatay mo, volunteer ka sa City Jail na pinamamahalaan niya noon.
Opo.
Isipin na lang natin na may purpose kung bakit ka dinala dito ng pagkakataon. Baka mapaunlad mo ang facility na ito.
Handa po akong tumulong, Warden. Maraming salamat po sa inyo.
Leilani? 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 Leilani! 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 Gumising ka! Gumising ka! Tulong! Leilani! Leilani!
Mukhang may bagong paborito na naman si Warden, ah.
Ano ba yan? Baka special treatment.
Ah, inggit si boss. Joke lang po. <clears throat>
Huwag ka masyadong panghinaan ng loob, bro. Okay? Baka naman mamaya, may inaasikaso lang yung mama mo somewhere. Diba? Babalik din yun.
Sana nga eh. Alam mo, ngayon ko lang na-realize kung gaano siya kahalaga sa akin. Pero, iniisip ko rin, hindi kaya kusang umalis siya para iwasan ako.
Bakit naman niya gagawin yun? Boss, dalawang buko.
Hindi ko pa rin kasi makalimutan yung sinabi niya sa akin.
Gusto ko nang lumaya, anak. Gusto ko nang itama ang mali. Kailangan gumawa ako ng plano. Kailangan may plano ko para masiguradong hindi ka madadamay, anak.
Eh, hindi na daw ako madamay sa gagawin niya. Kasi ayaw niya daw mapahamak. Kaya naisip ko na baka kaya siya umalis, kaya hindi siya nagpapakita.
Eh, ano bang kinatatakutan niya? Ano bang mangyayari masama sa'yo?
Gumising ka! Tulong! Tulong! Leilani! Leilani!
In fairness sa'yo, Arnold, good job. Nakabawi ka, ha?
Hindi na niya tayo matatakasan, ma'am. Anong gusto mong gawin ko dito?
Mamatay ka na. Ano pang hinihintay mo? Salamat naman. Text ko kaya si Sharlene. I-set up natin siya. Para mawala na siya sa buhay ko. Buy one, take one.
Humanda ka, Sharlene. Dahil ibabalik kita sa kulungan kung saan ka nararapat. Magsama kayo ng anak mong kriminal!